So, ayan mga kasari, ngayong araw nito magbubukas ako ng aking alkansya. Dapat ito mga kasari, hindi ko pa ito bubuksan dahil ang balak ko dito is ipupuno ko siya hanggang sa birthday ko. Kaya lang parang hindi ko na ata siya mapupuno hanggang sa birthday ko dahil napakatumal yung aking tindahan at walang masyadong bumibili. So, ang ginagawa ko dito mga kasari is nahuhulugan ko lang siya ng ten peso everyday o kaya twenty peso everyday. So, dahil parang hindi ko na kaya atang mag-alkansya um, sa sobrang tumal, uh, hindi ko na siya kayang hulugan pa dahil nga imbis na yung ihulog ko dito, iipunin ko na lang para meron akong pambili uli ng aking uh, paninda sa aking munting tindahan. Uh, hindi na kasi ako nakakahulog dito mga kasari, bibihira na lang. Hindi katulad nung uh, December, talagang panay hulog ako dito na tuloy-tuloy at dire-diretso at hindi ako namumroblema na ihuhulog. So, pag meron akong benta, agad ko na siyang hinuhulog dito. Lalong-lalo na yung twenty peso at ten peso. Talagang uh, visible sa akin yon pag uh, meron akong uh, nakukuha ang twenty at ten diretso dito sa aking alkansya. Kaya lang ngayon parang napakatumal dahil nga may pasok. So, dapat hindi ko pa ito uh, ibubukas dahil nga um, ang gusto ko talaga papupunuin ko pa siya. Pero puno, ano naman na siya, uh, medyo mabigat na. At uh, siguro pwede na rin <laughs> dahil kailangan ko talagang bumili ng aking softdrinks. Alam niyo ba mga kasari, pag ako'y nag-aalkansya, um, hindi ko siya binubuksan kung hindi ko kailangan. Lalo't lalo na pag hindi kailangan ng aking munting tindahan. So, dahil nga nung bago, uh, Pasko, starting nung Pasko hanggang ngayon is wala na akong softdrinks. Uh, apat na case na lang. Kaya balak ko siyang buksan ngayon. At ayan nga, samahan niyo ako. Nabubuksan ito, pero parang hindi ko na kayo masasama sa pagbibilang dahil pag isasama ko pa kayo sa pagbibilang, siguradong uh, matatagalan tayo. Ayan, papakita ko na lang siguro sa inyo yung pagbukas ng aking alkansya, kaya samahan niyo ako. So, bubutasan natin siya dito mga kasari sa may puwet. Dito kasi huhulugan ko pa kasi ito. So, sana lang hindi ako mahirapan sa pagbukas. Ayan. May twenty buo din ito. So, ayan na, nabuksan na natin siya. Ayan, nabuksan na natin siya. So, medyo hindi pa siya marami. Ayan, may twenty buo siya.
Marami-rami din pala. Marami-rami din pala mga kasari yung aking naipon. So, meron itong mga twenty na buo. Ayan, kasi pag may bago akong twenty peso na natatanggap, ayan, nilalagay ko siya sa aking alkansya. So, marami pala siya. <laughs> Ang akala ko kasi ito, um, konti lang. So, hilig ko talaga mga kasari mag-ipon kahit uh, piso-piso, ayan, nag-iipon ako ng paunti-unti. Para pag nagipit ako or meron akong gustong bilhin para sa tindahan ko, meron akong madudukot. So, wala na, ayan. So, nag-start nga pala ako nito nung uh, December, December fifteen, twenty twenty-three, nung nakaraang buwan lang. So, ngayon is December, uh, ngayon is January fifth, ah, December fifteen, twenty twenty-three. So, ngayon is uh, January fifteen na. So, isang buwan lang siya. So, itatabi ko ito dahil tatakpan ko uli ito dito at ayan, huhulugan ko pa rin siya. So, ayun mga kasari, oh, marami din pala. Ayan, so medyo marami-rami rin pala. Ayan, hindi ko na kayo masasama sa pagbilang dahil uh, siguradong mahaba itong aking video at mamaya ko na lang i-share sa inyo kung magkano yung naipon ko sa loob ng isang buwan sa aking munting tindahan. So, ayan na mga kasari, tapos na ako magbilang ng aking mga barya. Ayan. So, nagtali na ako kanina at ayan, nag, ano pa, nagkagulo-gulo pa. Medyo nahilo talaga si Kasari dahil alam niya na, napakatalino natin sa math. <laughs> So, ayan, sa twenty bills ko, meron akong twenty-one pieces. Ayan. Times twenty is equal four hundred twenty. Tapos naman, sa twenty na coins, ayan, meron tayong two thousand peso. Sa five coins naman, meron tayong six hundred. Sa ten coins naman, meron tayong one hundred. At meron tayong butal sa five peso na thirty-five peso. Ang total po ng naipon ko mga kasari sa isang buwan is three thousand one hundred fifty-five. Not bad. Kahit na matumal is meron akong ipon na ganoon, di ba? So kung hindi ko pa siya binuksan, sa susunod na buwan ko pa siya bubuksan, siguradong meron akong sampung libo na mahigit. Ayan. Kaya lang, mm, medyo matumal, kailangan ko pambili ng Coke. Kaya ayan, nabuksan ko. O, diba? Pag may isinuksok, merong madudukot. O, yan lang.